Okay, meron tayong gagawin ngayon. Maluwag ang kanyang cam sa kanyang housing, sa kanyang head. O, tingnan nyo. Dahilan ng pag loose compress, loose compression. O, maluwag. Tinanggal ko. O, ang luwag kasi. Labas-pasok ang luwag niya. Meron tayong diskarte dito. Ipakita ko sa inyo. Wala tayong mabili na head cylinder. Kaya mayroon tayong D I Y diskarte. May ginagawa na ako na ganito. Umabot ang gawa ko ng one year, hindi pa nasira. Kaya diskartehan natin ito para maging okay ang kanyang cam, hindi maluwag. Okay, tanggalin natin yung rocker arm niya para matanggal natin ang cam. Yung mga pin kunin para matanggal ang kanyang cam, ang kanyang rocker arm. Tapos natanggal na natin ang kanyang cam. Maluwag lang. Kamay pwede na matanggal kasi luwag, maluwag na kasi. Oh, ipakita ko sa inyo. Hugutin lang ng kamay, tanggal agad. Kaya sira na. Ngayon, ang gagawin natin diskarte, lagyan natin ito ng groove sa may bearing. Oh, pati din sa kabila, lagyan natin ng groove. Gamitan natin ng pako or yung mga matulis na bagay, pukpukin natin. Oh, tingnan nyo. Oh. Flat screw ang ginamit ko na pangpukpok para mayroon siyang groove na mahigpit ang kanyang mga bearing pag ikabit natin ang mga bearing. Oh, tingnan nyo. Oh, mayroon ng mga groove, oh, sa kanyang lagayan ng bearing. Oh. Pag mayroon ng groove, mahigpit na yan. Pati sa kabila, lagyan din. Nilagyan ko din ang sa kabila, yung maliit na bearing. Ito ang itong kabila, malaki yan ang bearing. Dito sa kabila maliit. At yan, ita, i-install natin. Oh, mahigpit na. Matigas na ipasok. Kanina kamayan lang, matanggal agad. Ngayon ang hirap na ipasok. Okay, napasok na. Oh, tingnan nyo. Hmm? Mahigpit na. Lagyan natin ng bolt para hilahin natin ng kamay kung mabunot pa ba. Oh, hindi na mabunot dahil mahigpit na sa nilagay nating mga groove. Okay, thank you for watching.